Good evening mga idol, gusto ko lang ang i-share sa inyo yung nangyaring flood o pagbaha ng mga nakaraang araw dulot ng malakas na pag-ulan dito sa Barangay Maasin, Sitio Purok Uno, dito sa may seashore. Kung makikita nyo, halos napaikutan na nga ng tubig yung mga kabahayan dito. Buti na lang at medyo mataas nga itong bagong bahay nila Lola dito, kaya hindi basta-basta pinasok ng tubig kumpara dito sa may dati nilang bahay. Dahil kung dito, malamang sa malamang ay wala na nga silang matulugan dahil sa napakalakas na baha dito. Kung matatandaan nyo nga mga idol ay naki-M B S na nga ito dati at pumunta na nga mismo dito si G C Kasuho at nagkaroon na nga ng usapin tungkol dito at isa lang ang tinuturong pangunahing dahilan ay ang pagmimina. At kapag pagmimina nga yung nabanggit natin mga idol, malamang sa malamang mga idol, mayroon na namang galit nito sa atin. Pero hayaan lang natin kung magalit sila dahil hindi nga nila naranasan yung ganito. Kaya supportive sila sa pagmimina. Pag naranasan nila ito, malamang sa malamang galit din sila dahil wala na silang hanap buhay. Ang lahat ng pananim dito ay kinain na rin ng puro putik. Kapag wala ng tubig niyan, puro putik na ang kapalit niyan mga idol. So paano pa yung pananim mo kapag ganito yung sitwasyon? Kung makikita nyo nga, pati yung mga hayop nila ay nasa taas na nga ng bahay. At doon nga banda sa unahan, doon nga yung bahay nila auntie ko at doon din yung bahay ko, pati yung bahay nila nanay ko. At bising-busy nga dito si auntie ko sa pagtanggal ng mga pwedeng bumara sa kanilang mga poste dahil light material lang nga itong lutuan nila dito, kaya kailangan hindi mabarahan dahil kapag nabarahan mga idol, pwedeng bumigay at andoon na naman nga si Uncle. Kung makikita nyo, yung dyan sa bandang kabila ay lupa nga yan ni Maria. At kung makikita nyo, puro tubig na rin nga dahil malalim na nga yan, medyo maagos kaya delikado sa mga bata. Kaya kapag ganito nga yung sitwasyon, paano ka rin lilikas dahil wala ka na rin ng madaanan dulot baha dito. Kung makikita nyo, medyo maagos nga dyan mga idol. Kaya napakadelikado yan sa mga bata. Wala ka na rin nga makita dito sa napaka, nakapaikot dito sa may bahay nila Lola, puro tubig na rin. Halos ang lahat ng kabahayan dito, puro tubig na. Hindi lang nga isang bahay ang naperwisyo dito. Kaya kapag ganito, paano ka pa matutulog ng mahimbing? Imbis na natutulog ka, ay gumising ka na lang para nang sa ganun ay tumulong nga sa mga pagtanggal ng nakabara. At sa puntong ito nga mga idol ay nagtulungan na nga sila dyan. Ito yung tinatawag nating bayanihan. Kailangan na nga natin makipagbayanihan dito kapag ganito yung sitwasyon. Dahil kapag may nakabara, kailangan nating maalis kaagad. Nang sa ganun ay tuloy-tuloy nga yung agos ng tubig. At kung nagustuhan mo nga yung video ito mga idol, palike na rin po. Maraming salamat.